Mga nasa paligid ng Sydney hostage siege, nagsikuhaan ng mga selfies. Ano ba naman yan? Makikitang nakangiti at nagsikuhaan ng mga selfies ang mga taong malapit sa Sydney Cafe kung saan labimpitong oras na nagtagal ang isang hostage situation at maraming hindi natutuwa. Ang standoff na ikinagulat ng buong mundo ay nangyari sa isang cafe at chocolate shop sa gitna ng Sydney at nauwi sa pagkamatay ng gunman at dalawang inosenteng tao. Pero may isa pang krimen laban sa pagkatao nating lahat na nangyari sa labas ng danger zone. Ang mga taong ginagamit ang eksena ng siege bilang background ng kanilang mga selfies. Hindi man lang nila naisip na maraming buhay ang nasa panganib habang sila'y nagse-selfie. May mga taong hindi makontrol ang kanilang sarili at hindi makatiis na kumuha ng selfie malapit sa eksena. May dalawang babaeng masayang kumuha ng litrato isang daang metro lang mula sa cafe. May isa pang lalaki ang nagdala sa dalawa niyang anak para kumuha ng family photo sa eksena. Hindi nakalusot ang mga litratong ito na ikinagalit ng marami. Ayon sa isang tweet, sa mga turistang kumukuha ng selfie sa labas ng Sydney Siege, ano kaya ang mararamdaman nyo kung kayong nasa loob ng cafe? Mahiya nga kayo?